Thank you, bati na tayo, kuya.
Yan na. May gift wrap pa dyan?
one eighty na lang.
Oo, wala. Kaya, pwede lang.
Wala na, yun na lang. Ibibigay mo na ba?
Hmm. Ben. Oh.
Mm.
Kumuha ka na ng isa.
Oh? Bubuksan ko?
Malamang.
Ano? Kanino galing?
Sa akin. Kahit nasa, kahit toys ka na.
Eme, ngayon ka lang nag-ano. Kasi nagtatampo ako. Ano to? Ay!
Bakit?
Sabi ko, ito yung gusto ko eh, oh. Thank you. Thank you, bati na tayo, kuya.
Tatampo ka pa?
Hindi na.
<laughs> Jenny! Kita ko, tatampo ka daw.
Hindi, may bayad ako sa'yo limang piso na yan.
Orsan. Si Jenny, oh.
Eh.
Ito nga.
Wala. Wala naman akong regalo sa'yo.
Okay lang yun.
Hala!
<laughs>
Y- ito, ito yung binalot mo rin eh.
Hindi yan ah.
Bubuksan ko na ba?
Naki-Raven na.
Bubuksan ko na ba?
Oo. Sa video galing yan.
Hala! Saan ko gagamitin ang battery?
<laughs> Bakit? <laughs>
Hala! Hala naman! Ano bang masarap dyan? Lagay ko dito sa slime. Slime ba to?
Oo.
Sorry, sorry.